Hi guys! Magandang umaga! For today's mini vlog ay samahan nyo nga po pala ako ulit sa aking mga time-lapse and fast forward videos para sa araw na ito. At kung ikaw naman po pala ay bago pa lang sa aking page, please don't forget to like and follow. Salamat po! Ito nga po pala ay araw ng linggo. Tuwing araw po pala ng Sabado at Linggo, ako nga po pala ay solo dito sa aking bahay para po ako ay makapag-focus sa aking trabaho. Gagaya po nung sinabi ko noon sa aking previous vlog, tuwing Sabado at Linggo, ang akin pong anak ay inihahabilin ko sa aking mama. Nanonood nga lamang ako ng T V kanina at nagpapahinga nang biglang dumating yung parcel ko. Ito nga pala ay selfie stick or tripod monopod. Bali, in-order ko nga pala to ay last week kasi gagamitin ko sana sa mga susunod kong vlog. Kasi yung ganyan ko nga pala ay nasira na, hindi na din nagtagal. So ayun, tini- tinitingnan-tingnan ko muna at chinecheck kung maganda nga ba. So ayun, pasok naman po siya sa aking standard. Wow, social. So ayun, sa mga gusto pong mag-order, bali, yun pong link ay i-comment ko na lamang po sa comment section. So time-lapse and fast forward, ang aking nga palang iluluto para sa aking ulam ngayon tanghalian ng hibasanan. Ito nga po pala isang uri ng shell na Uh, matatagpuan or pinapanguha tuwing hibas or low tide. Ang pagluluto nga po pala nito ay simpleng-simple lang, para lamang po itong tinolang manok. Kailangan lang po ng sibuyas, bawang, saka po ay luya. Ang pagkakaiba lamang po nito ay kailangan pong lagyan ng kalamansi para bumalanse sa lasa ng hibasanan. Kailangan ng kalamansi para may konting asim. Kung kinakailangan ay kasing asim po ng chismosa mong kapitbahay. <laughs> Haha, joke lang. Fast forward, pagkatapos nga po palang pigain ng maasim na kilikili ng iyong kapitbahay. <laughs> Joke lang ulit. Eto, seryoso na. <laughs> Pinanlawan ko lamang po siya ng ilang beses para po masigurado na malinis kasi yan po ay galing sa may putikan. Putikan or di kaya naman po ay buhanginan. Fast forward, pagkatapos ko nga po pala silang paliguan ay akin na po silang igigisa. Una ko nga po palang isinalang ay ang bawang at sibuyas. Kapag nga po pala ilalagay nyo ang bawang at sibuyas, dapat po ang kawali at mantika ay mainit na mainit. Kasing init ng ulo ng nanay nyo sa tuwing sila ay walang pera. <laughs> Ay, joke na naman. Yan, hinalo-halo ko lamang po ng ganyan. Pagkatapos nga po ay isinunod ko na po agad itong luya. So habang ginigisa ko po silang tatlo ay ako po muna ay magkikwento. Nalala ko nga po pala nung panahong ako ay elementary, bata pa lamang ako, siguro grade four or grade five po yun. At tuwing hapon po, kapag po kami ay walang ulam tuwing gabi, ay tuwing hapon kami nga po pala ay pumupunta sa dagat para manguha ng hibasanan. Mm-mm, totoo yun. Tapos pag uwi namin, ayan, meron na kaming ano, sinabawang hibasanan, edi solve na yung ano, maghapon namin. Ay, naiyak tuloy ako. Na-joke lang.
Pero mm, seryoso yon kasi kung hindi man hibasanan, pwedeng balakwet o di kaya naman ay yung mga kalantigas. Ganun ho ang buhay din sa probinsya. Kung ikaw ay madiskarte, hindi ka magugutom. So ayun na nga po, ano, balik na ulit tayo. Bali, isinalang ko na nga po itong mga hibasanan. Ito nga po palang hibasanan ay kapag po ito ay nainitan ay kusa po yung bubuka. Parang B F F mo lang na malandi. Mapainit lamang ng kaunti ay kusa ng bubuka ka. <laughs> Ay, joke na naman. Joke lang po. Sige, seryoso na ulit. Tapos, yun nga po, nilagyan ko nga lamang po yan ng oyster sauce. Pagkatapos po ay hinalo-halo ko lamang po. Pagkatapos po ay nilagyan ko rin lamang po yan ng kaunting asin, saka po ay kaunting patis. At pagkatapos po ay hinalo-halo ko lamang hanggang sa sila ay magkanya-kanya ng bukakaan. Pagkatapos po niyan ay nilagyan ko na ho ng tubig para naman po sa kanyang sabaw. Tapos inintay-intay ko lamang pong kumulo at nung kumulo na nga po ay nilagay ko na nga po yung kalamansi. Pampaasim at pampabalanse din ng lasa. Pagkatapos po niyan ay inilagay ko na nga po itong ano, dahon ng sili. Yun pong dahon ng sili medyo tuyo na. Dinugas ko lamang po sa kapitbahay. Joke lang. Pero yan po talagang dahon ng sili, yan po ay tanim ng mama ko. Ayan nga't medyo tuyo na. At yun lamang po muna for today's video. Maraming salamat po sa panonood. God bless.